Allahu Akbar!
Nag-umpisa po ito nung April 2. Nagkaroon po ng conflict or rido, which is common naman po sa ating lugar, hanggang sa lumaki na po. Yung dalawang grupo na yun is grupo po ni Jainuddin Caro, which is kalaban niya po is yung Commander Badruddin po. Yung pagkakaalam po namin is nagkaroon po ng faction o kampihan. Maybe kapamilya nila yung mga naglalaban, which is kinampihan nila, hanggang sa nag-escalate na po, hanggang sa dumami na po yung mga nag-reinforce.
Ilan yung anak mo?
Nakakasawa na yung ano eh, ganitong buhay. Lagi na lang umaalis. Tapos nadadami pa yung mga bata, natigil yung pag-aaral. Ngayon hanapbuhay namin, natigil na rin. Sana hindi na ito maulit. Nakakatakot na.
Hindi natin hayaan yung ganitong ano, wala po tayong pinapanigan na grupo kasi they violated the law. Pwede natin silang kasuhan ng alarm and scandal. And yung kawawa po talaga sa sitwasyon na to is the civilian po, na yung mga inosente po na matamaan po ng mga stray bullets, yung na-disperse po sa ibang barangay dahil sa kaguluhan po na nagaganap po. Yung sa panig po ni Zainuddin Caro, ay parang kinampihan po siya ng ano, armed group na BIFF po. And then yung kalaban niya is si Commander Badruddin, which is affiliated po sa 118 Base Command. Kasama na din po si Ustadz Wahid po na sumuport po sa kanya laban sa mga kaaway niya po na BIFF. Yun po yung for the investigation of PNP, yun pong binavalidate namin kung saan po nanggagaling yung baril. Kasi almost ilang magwa 1 month na po yung firefight is parang hindi po naubusan ng bala.
Kaya nga, ang pananawagan namin dito sa LGU, kailangan natin talaga yung strong commitment at intervention ng BARMM leadership. Mga kuwan ito, yung tinatawag nating BIAF, Bangsamoro Islamic Armed Forces. Ngayon silang nag-engkwentro-engkwentro. Kung sino mang leader dito, leader ganyan, nagkakaroon ng mga reinforcement, relative against another relative.
Kaya nga mahirap ano. Yun ang panawagan namin dito na kailangan talaga yung commitment nila na mag-sit down ba itong mga tao na ito. Kasi mga tao nila ito eh.
Wino-work out po ngayon ng Philippine Army po natin, AFP and PNP ngayon, na kinakausap po yung both sides na magkaroon po sila ng settlement hanggat makakaya po, together po with the CCCH and ADJAG, kasi po kung hindi po magtutulong-tulong yung lahat, talagang hindi, mas lalo pa pong lalala yung sitwasyon.